Isa na naman pong magandang magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Kamusta po kayo? Tanghali na. At nagkayayaan na maggisa ng kangkong. Yan, yan pa ang mga ano ng lola. Yung mga power ng lola, ng nanay. Na binubugbog natin yung pag nagmamadali na, bugbugin na ang sibuyas. Ayan. Bugbugin na natin yan ang sibuyas para mabilis. Tayo po ay maggigisa ng dahon ng kangkong para lang po may gulay kasi sunod-sunod na po na merong karne. Kaya meron namang ibang ulam dyan. Hugasan muna natin, mga kaibigan, bago i-slice. Meron namang ibang ulam dyan. Pero biglang naisip ang ginisang kangkong. Hindi po adobo, ginisa talaga. Yan. Hindi po tayo eksperto maghiwa ng sibuyas. Tapos ang ating mga bawang, slicein din po natin ito. Ganyan na lang po yan. Pino na lang kasi pino din ang pinuhin na po natin lahat yan para kasama na yun sa pagnguya. <laughs> Ay, mga kaibigan. Welcome po sa kusina ni Nanay Rellymixstories. Hindi po tayo maka-arriba-arriba sa labas dahil umuulan po ngayon dito sa Calamba. Ewan ko lang kung sa buong Laguna ay umuulan. Basta dito po sa amin ay kagabi pa po umuulan at magdamag po yan. Alam niyo po yung ulan na mahina lang, pero rock, <laughs> yung ayaw tumigil. Yan po ang nakakatakot na klase ng ulan. Kaya po nagkakaroon ng baha. Kasi sa ibaba ng kabundukan o sa syudad ay walang ulan, pero sa kabundukan ay tuloy-tuloy ang ulan. Kaya lahat ng tubig ay pumupunta po sa, tawag dito, sa ibaba. Yan po ang sitwasyon ng ulan ngayon. Masyado pong Nakakatakot ang ulan ngayon kasi, yun nga, tawag dito, tuloy-tuloy, yun, ibig kong sabihin, o, diba? Loaded po, loading. Hindi loaded, loading po ang inyong Nanay Relly. Tapos, ayan, dadalhin ko po kayo sa aking paggisa. Ayan, ito pong ating kawali. Binili ko po yan sa Japan, Japan. <laughs> Sa mga ukay-ukay ng Japan, Japan. Marami pong mga kawali doon. Tapos, marami po tayong kanin pa. Kaya, nagsaing na lang po ako ng konti dito po sa cute na kaserola. Ayan po. Patayin na po natin yung ilaw ng, ay, ilaw. Uy, ano ba yan? Bakit ba loading ang inyong Nanay Relly Mix Stories? Patayin na natin yung apoy ng kanin para hindi maluto. Mga kaibigan, itong ating giniling, ako, hindi ko kasi naipagbilin sa aking anak dahil biglaan nga ang kanilang pagkagusto ng ginisang, tawag dito, kangkong. Dapat ang binili na lang nila ay karne talaga at ako na lang naghiwa. Kasi alam niyo mga kaibigan, <clears throat> yung mga giniling po sa palengke, yan po ay mga sobra-sobrang baboy na hindi po naibenta. Kunyari, nakaraang araw. Tapos, karamihan pa po dyan ay mga taba. Yan po ang ginagawang giniling. Alam ko namang hindi lahat ay gumagawa nun. Pero nakita ko po eh, sa aking kaibigan na may pwesto sa palengke, na lahat ng kanilang baboy na stock ay doon sila kumukuha ng panggiling. So, ibig sabihin, hindi po fresh yung giniling. Kaya po, lagi kong sinasabi sa aking mga anak na ano na lang, yung karne talaga na buo ang bilhin. Pero magpaganon pa man, nilamas ko ulit yan mga kaibigan sa asin. Maraming asin, madulas, maraming taba. Tapos hinugasan ko mabuti, tapos nilaga ko. Ayan, tuyo na. <clears throat> Ngayon, lalagyan po natin siya ng konting mantika para, ayan po ang tulo ng mantika kapag nakalagay sa mga ganitong lalagyan. O, di ba, mga kaibigan? Ayan, konti lang para konti lang ang mapunta sa ating katawan na mantika na galing sa mga bote-bote. Ayan. Tapos, pag uminit na yan, madali pong uminit ang ganitong kaserola. Binili ko po ito sa ukay-ukay last 2016. Hanggang ngayon, buhay pa.
Parang 150 po ang bili ko nito. Mabigat, mga kaibigan. Tapos madali pong mag-init. Yan, ilagay na po natin itong ating, yan, sibuyas at bawang. Igisa natin yung giniling na yan. Alalay lang ang apoy para hindi masunog yung ating sibuyas at bawang. Kaya ko po dinurog ng ganyan kaliliit para po hindi maiwan kasi kadalasan yung mga ayaw kumain ng malalaking slice na bawang at saka sibuyas. Sayang po yung ano eh, sibuyas at bawang. Kaya ganyan. Yan, hindi muna natin ihalo yung giniling kasi ano po yan, hindi pa luto ang ating sibuyas at bawang. Luto-lutuin po natin ng medyo maayos-ayos yung ating sibuyas at bawang para maganda po. Pag ganyang ginisa, kailangan po na medyo manilaw-nilaw po yung ating bawang kasi ginisa po yan. Pero pag adobo, kahit hindi masyadong luto ang sibuyas at bawang, okay na kasi adobo naman. May kanya-kanyang proseso po ang pagluluto ng bawang at sibuyas. Depende po sa klase ng ating niluluto. Yan, dyan lang muna siya, mga kaibigan, at hugasan ko po yung aking kangkong na binabad sa asin. Lagi po natin ibabad sa asin ang kangkong para mawala po yung dumi. Ano po ang inyong menu ngayong tanghali, mga kaibigan? Alam niyo po, ang kangkong ay karamihan po ng taniman ng kangkong ay stagnant water. Kaya yung mga lumot-lumot, kung ano man dyan, ang kumakapit sa mga tangkay ng kangkong at sa mga dahon, kaya kailangan po natin ibabad na 30 minutes asin sa rock salt ha, mga kaibigan, rock salt po ang gamitin natin. Yan po ang magandang pambabad. Sandali lang po yan na magluto ng ginisang kangkong. Mabilis lang po yan ang ginisang kangkong. At si Bunso ay kunting tangkay lang yung nilagay niya, mostly dahon. Ayan. Medyo mapula-pula na po yung ating bawang at saka sibuyas. Kaya pwede na nating ihalo ang giniling.
Linisin po natin mabuti, mga kaibigan, yung binibili natin giniling na, yung dating giniling na, kasi halo-halo po yan ang mga karne na nilalagay sa gilingan. Kahit man po yung mga binibili nating ano, ang tawag doon? Ay, bakit ba hindi ko maalala? Hindi po hotdog, longganisa. Nakita ko po yan, ang aking mga kaibigan na gumagawa ng longganisa. Talagang paswertihan na lang po kung maayos ang proseso o malinis ang proseso ng paggawa. Lalo na po yung mga homemade na nakabitin sa palengke. Eh, talaga pong nakakalungkot ang ano, nakakalungkot po yung sitwasyon ng tawag dito, ng ginagawang longganisa. Kahit man po ginisang, tawag dito, ginisang kangkong ang ating lulutuin, mga kaibigan. Lagyan pa rin po natin ng Mama Sita's Oyster Sauce. Yan. Hindi po ito sponsor, mga kaibigan. Hindi. Lagi kong sinasabi kasi para po sumarap din ang inyong luto o magkalasa. Yan po ang ating ginisa munang giniling. Tapos, ayan po, napansin niyo po, nagmamantika po yung karne kahit giniling. Kaya lagyan po muna natin ng konting sabaw para hindi po masunog ang ating sibuyas at karne. Tapos, lakasan na ng konti ang apoy. Ayan, mga kaibigan. Sarap na ng amoy. Tapos, ilagay po natin itong ating pampasarap na ito. Kapag nalagyan na po ng ganito, mga kaibigan, huwag na po kayo maglagay ng mga magic-magic o yung mga pampasarap pa na iba pang seasoning. Okay na po yan ang tawag dito, oyster sauce. Yan. Tapos, pag ganyan, ilagay po muna natin ang, huwag po muna natin lagyan ng tubig. Ilagay po muna natin yung ating kangkong. Yan. Hayaan mo lang na ang kangkong ay kusang maluto muna dyan. Bago po natin lagyan ng sabaw. Gusto po nila may sabaw, kaya ginisang kangkong lang po yan.
Kukuha po muna ako ng tubig sa mineral water. Pag ganito po umuulan, masarap kumain ng pritong daing o pritong isda. Masarap po kumain ngayon ng pritong isda o kaya pritong daing tapos meron pong ganitong gulay. Yan po. Yan, ang ating kangkong ay kasalukuyang kumukulo-kulo ang sabaw. Yan. Para ma-absorb po muna ng kangkong yung lasa ng ating oyster sauce. At saka yung lasa ng bawang at saka sibuyas. Hindi po yan adobo, mga kaibigan, ha. Ito po ay ginisang kangkong. Yan. Tapos, medyo pa lakasin natin ang apoy. At ilagay na itong tubig. Galing po yan sa mineral water. Mineral water po ang ating gagamitin na tubig. Ang aking pong mga anak ay mahilig po sila sa may sabaw. Kaya nga yung adobo natin kahapon eh. Dapat may sabay, ano yun eh. Dapat pati yung adobo pero request lang sila ng may sabaw. Ayan po, ang ating adobo ay ginisang kangkong na mayroong giniling. Nung nakaraan po hindi ko na binidyo. Nagmunggo kami. Minsan yung munggo may halong kalabasa at saka mga okra, mga ganun ba? Kasi ganun yata ang luto sa Bukidnon ng pinag-aaralan ko rin, mga kaibigan, yung ano, yung tawag dito, yung mga recipe ng aking manugang. Kasi hindi pwede yung hindi natin i-appreciate yung kanilang mga alam na luto. Magiging makasarili po tayo pag hindi natin ma-appreciate yung kanilang mga luto. Di po ba? Tikman po muna natin kasi meron po itong tawag dito, oyster sauce. Ayan, malasa na po, pero lasang-lasa na yung sibuyas, bawang at saka oyster sauce. Pero kailangan natin siyang lagyan ng asin. Yan po ang ating iodized salt. Alalay lang po sa iodized salt kasi hindi ko nga po masyado makontrol kapag iodized salt kasi sanay na sanay talaga ako sa rock salt. Yan po. Yan.
Tapos meron pong pritong isda. Basta ang mahalaga may gulay. Kahit kangkong lang, ang mahalaga may gulay. Bukas po ay parang masarap maggata ng tawag dito, papaya at saka malunggay. Tapos konting karne. Dito po kasi sa Katagalugan, ang hinahalo po sa gata ay karne. Kahit man sa ginataang mga langka ay karne pa din. Tsaka bawal po sa akin ang mga daing. Talagang hindi po yan pag-iinarte. Pag meron ka pong sakit na dinaramdam at bawal na yung mga ganong pagkain, huwag na po natin kainin. Yung iba kasi hindi nakakaunawa pag sinabing hindi ako kumakain ng bagoong. Hindi naman kasi nilalagay bakit, anong dahilan. Kaya nababash po sila ng mga tao. Ayan mga kaibigan. Okay, okay na. Kailangan pa ang konting asin. Ayan. Ang ating kalan ay nagmamadali din. Madali pong uminit itong kalan natin. <laughs> Mas mabilis pang uminit sa init ng ulo ng tao na galit <laughs> itong aming kalan. O, ayan mga kaibigan, ginisang kangkong. Yan po sa sibuyas at bawang at merong sahog na giniling plus yung ating pangpalasa na mga soy sauce. Ano po? <clears throat> Yan. Ganyan na yan. Luto na yan ang ating ginisang kangkong. Lasahan natin ulit. Ayan, okay na okay na po ang lasa. Pwede nang pang-ulam sa tanghalian. Tawag dito, patayin na po natin ang apoy. Tapos, takpan po natin. Ayan. Medyo pasingawin natin kasi ma-overcook po yan kapag nakakulob. Yan po mga kaibigan. Tapos, okay na rin po ang ating bagong kanin. Ayan. <clears throat> Isa pong magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan ang aking cellphone ay meron ng bagong lagayan na nakakatayo na siya, na hindi ko na ilalagay sa kung saan-saan. Isa pong maganda at masayang tanghali po sa inyong lahat dahil araw po ng linggo, kami po ay sama-sama uli ng aming mga anak na lingguhan umuwi mula sa kanilang trabaho. Kaya <clears throat> kung ano po yung request nila na ulam, ayun po ang ating lulutuin. Isa pong magandang magandang pinagpalang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.